US Navy SEAL Team 6, ang matinik na Special Forces Unit na tumapos kay Osama Bin Laden, gagamitin na ng Amerika para pigilin ang ambisyon ng China. Samantala, nasaan na ang sinasabi ng Philippine Coast Guard na hinding-hindi raw aalisin ang barko ng Pilipinas sa Escoda Shoal? Game over at goodbye Escoda na ba para sa mga Pilipino? Ito nga ay matapos ang hakbang ng PCG kung saan inalis na ang barkong BRP Teresa Magbanua sa Escoda Shoal matapos ang 5 buwang deployment nito sa Bahura. Ayon sa pamunuan ng Philippine Coast Guard, hindi raw ito senyales na isinuko na ng Pilipinas ang ating teritoryo sa China. Sa katunayan, magpapadala raw sila ng kapalit na barko para magpatrolya sa Escoda. Pero ang tanong, makakabalik pa kaya ang mga barko ng Pilipinas sa teritoryo na ito? O mauulit na naman ang nangyari sa Scarborough Shoal kung saan noong umalis ang barko ng Pilipinas ay hindi na ito hinayaan pang makabalik ng China? Ako po si Roy Zin, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Heto na nga mga kabayan, ayon sa ulat ng Financial Times, naghahanda na ang US Navy SEAL Team 6 para sa isang misyon na tulungan ang Taiwan sakaling ituloy ng China ang planong pagsakop sa kanilang teritoryo. Ang SEAL Team 6 ay isang clandestine US Navy Commando Unit na siyang humanting at tumapos kay Osama Bin Laden na siya namang leader ng grupong Al-Qaeda way back 2011. Ayon sa report, halos isang taon na rin nang nagsasagawa ng malawakang training ang elite unit na ito ng US Navy sa Dam Neck sa headquarters nito sa Virginia Beach malapit sa Washington. Ito ay bilang paghahanda sakaling sumiklab ang giyera sa pagitan ng Taiwan at China. Ang military training na ito ay mas pinaigting pa nga ng Amerika matapos magbigay ng warning si dating US Indo-Pacific Commander Phil Davidson way back 2021 hinggil nga sa posibleng pag-atake ng China sa Taiwan sa loob ng susunod na 6 na taon. Sa plano kasi na Taiwan Unification ni Chinese President Xi Jinping, sinabi nito na balak ng China na muling sakupin ang Taiwan pagpasok ng 2027 kahit pa nga gumamit pa sila ng puwersa. Ang US Navy SEAL Team 6 ay isa sa pinakamagagaling na military troops sa buong Estados Unidos, kahanay lamang ng Delta Forces.
Bukod sa pagpaslang kay Osama Bin Laden, ang elite unit na ito rin ang nag-rescue kay Captain Richard Phillips ng Myers, Alabama nang kidnapin ito ng mga Somali pirates way back 2009. Sa mga nakalipas na mga taon, naging tuloy-tuloy ang pagpapadala ng Pentagon ng Special Forces sa Taiwan kaugnay ng mga military trainings kasama ang Taiwanese military. Sinabi naman ni CIA Director Bill Burns na halos 200% ang itinaas ng budget ng kanilang ahensya na ang focus nga ngayon ay ang China. Kaya naman marami sa mga special operations ng US military ay mas pinagtutuunan ng pansin ang Indo-Pacific region. Kaugnay nito, matibay ang naging pahayag ng Taiwanese officials na hinding-hindi ito susuko sa China sa kabila ng mga tumataas na tensyon at mga mararahas na aksyon ng Beijing. Dagdag pa ng Taiwan, ang ambisyong ito ng China ang siyang nagiging ugat sa mga nangyayaring kaguluhan sa Taiwan Strait dahil sa pagsasagawa nito ng hindi kanais-nais na mga hakbang para lamang angkinin ang Taiwan. Samantala, maraming mga Pilipino ngayon ang kini-question ang naging hakbang ng Pilipinas dahil sa pag-aalis ng BRP Teresa Magbanua sa Escoda Shoal kung saan mas tumataas ang tsansa na makuha na nga ito ng China mula sa atin. Kinumpirma ni Executive Secretary Lucas Bersamin na inalis na nga ng Philippine Coast Guard ang barkong ito sa Escoda Shoal noong Linggo, September 15, 2024. Sa statement ng National Maritime Council, matapos ang 5 buwang pananatili ng Magbanua sa Bahura kung saan dumanas ito ng matinding karahasan mula sa mga barko ng Chinese Coast Guard, nagtungo na nga ito ngayon sa Puerto Princesa, Palawan, bitbit daw ang tagumpay sa misyong iniatas sa kanila. Sinabi naman ng Pilipinas na agad itong magpapadala ng replacement vessel para magpatuloy sa pagbabantay sa Escoda Shoal. Pero ang malaking katanungan sa ngayon ay hahayaan pa kaya ng China na muling makapasok ang mga barko ng Pilipinas sa teritoryo na ito? Matagal nang nagwawala ang Beijing sa pag-istasyon ng ating bansa sa barko ng PCG sa nabanggit nga na teritoryo at paulit-ulit na inutusan ang Maynila na alisin ang BRP Teresa Magbanua sa Escoda Shoal. Ano na nga ba ang nangyari sa PCG? Nasaan na yung sinasabi na hinding-hindi raw aalisin ang Magbanua sa Escoda? Goodbye Escoda Shoal na ba para sa mga Pilipino? Kung inyong matatandaan mga kababayan, sinabi mismo ng ating mga liderato na mananatili ang barko ng Pilipinas sa ating teritoryo, pero heto na nga ang nangyari. May mga bagay bang napag-usapan ang China at ang Pilipinas na hindi ipinapaalam sa publiko?
Sa pagbabalik nga ng BRP Teresa Magbanua sa Puerto Princesa, Palawan matapos ang 5 buwan na deployment nito sa Bahura, naiulat ng GMA Integrated na makikita ang ilan sa mga pinsalang natamo ng ating barko matapos ang marahas na engkwentro nito sa Chinese Coast Guard na binangga ito ng maraming beses. Personal na sinalubong nina PCG Commander Ronnie Hill Gavan, Palawan Coast Guard District Command Captain Dennis Labay at PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, ang mga Coast Guard personnel na sakay ng ating barko. Ang ilan sa kanila, nagkaroon na ng sakit at nakaranas na ng dehydration. Ang PCG Commander ang siyang nagbigay ng rekomendasyon sa NMC para ibalik na raw sa Palawan ang Magbanua dahil sa masamang panahon sa lugar at sa kakulangan na rin sa supply ng mga tauhan dito gaya nga ng mga pagkain at tubig. Binigyang parangal naman ang tropa na sakay ng BRP Teresa Magbanua dahil na rin sa kanilang serbisyo sa kabila ng mararahas na aksyon ng China noong nakaestasyon pa ito sa Escoda Shoal. Sinabi naman ng tagapagsalita ng Chinese Coast Guard na si Liu Dijun na naaayon daw sa batas ang ginagawa nila para mapaalis ang barko ng Pilipinas na BRP Teresa Magbanua sa kanilang teritoryo at nagawa raw nitong pigilan ang pagtatangka ng Pilipinas na magdala ng mga supply sa kanilang tropa. Agad naman itong pinasinungalingan ng National Maritime Council at sinabing hindi umatras ang Pilipinas kundi nag-reposition lamang ang ating barko. Sa ngayon nga na nakuha na ng China ang kanilang kagustuhan, matutulad kaya ang Sabina o Escoda Shoal sa nangyari sa Scarborough o Panatag Shoal kung saan nagkaroon nga ng girian sa pagitan ng China at Pilipinas way back 2012. Dito nga ay namataan ng surveillance aircraft ng Philippine Navy ang 8 fishing vessels ng China. Agad na ipinadala ng Philippine Navy ang barko na BRP Gregorio del Pilar upang magpatrolya sa Panatag at doon nga ay nakumpirma ang presensya ng mga Chinese fishing vessels na nagsasagawa ng ilegal na aktibidad. Sa pag-inspeksyon ng Pilipinas ay natagpuan nila rito ang mga corals, giant clams at mga buhay na mga pating sa loob mismo ng barko ng China na ilegal na hinuli ng mga Intsik. Sinubukang hulihin ng Philippine Navy ang mga Chinese fishermen subalit agad silang hinarangan ng dalawang Chinese maritime surveillance ships. Nagpatuloy nga ang iringan ng Pilipinas at China sa teritoryong ito hanggang sa nagkaroon nga ng kasunduan ang dalawang bansa na pinagitnaan ng Amerika. Dito ay nagkasundo ang China at Pilipinas na parehong aalisin ang military forces sa Panatag Shoal hanggang wala pang pinal na desisyon kung sino ba talaga ang nagmamay-ari sa teritoryo na ito.
Agad na sumunod ang Pilipinas at inalis ang ating puwersa sa teritoryo na ito. Pero ang China hindi sumunod sa usapan. Nanatili ang kanilang puwersa sa Scarborough Shoal hanggang sa nagkaroon na nga ng mga reclamation at nagtayo na ito ng mga military bases sa pinag-aagawang teritoryo. Sa kasalukuyan, lahat ng mga barko at puwersa ng Pilipinas ay hindi na makapasok sa teritoryo na ito. Kung ano ang ginagawa ngayon ng China sa Escoda, ginawa na rin nila yan sa Panatag. Sa pagkakataong ito, na wala ng barko ang Pilipinas sa Escoda Shoal. Malaking malaking katanungan ngayon kung makakabalik pa ba ang ating puwersa sa Escoda Shoal. O baka naman magagaya na rin ito sa Scarborough Shoal at tuluyan ng aangkinin ng China. Sa pagbabasa nga natin sa mga comment ng ilang mga Pilipinong nakatutok sa issue ng West Philippine Sea, marami talaga ang dismayado sa naging aksyon na ito ng PCG dahil tila ba isinuko na raw natin ang ating teritoryo. Ito ay sa kabila nga na sinabi ng PCG na magpapadala ng kapalit na barko para magbantay sa Escoda. Tila hindi naman masagot ng diretsyo ng pamunuan kung kailan ito gagawin. Para sa pamunuan ng Philippine Coast Guard, mission accomplished itong barko ng BRP Teresa Magbanua at tama raw ang ginawa nilang desisyon para pauwi na ito sa Palawan. Kung ikaw ang tatanungin, tama ba ang ginawa ng PCG na inalis na ang barko ng Pilipinas sa Escoda? Ano kaya ang magiging epekto nito sa ating exclusive economic zone? Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhin mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.